Hinuli ng PNP Aviation Security Group o AVSEC Group ang isang lalaki matapos tumakbo sa runway 10 ng Cotabato Awang Airport sa Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte noong Sabado ng umaga. Ayon sa ulat, alas 6:10 ng umaga nang akyatin ng suspek ang bakod at pumasok sa restricted area at tumakbo sa runway. Agad siyang nahuli ng mga tauhan ng AVSEC Group bago pa nakalapit sa eroplanong nakatakdang bumiyahe. Na-recover mula sa kanyang sling bag ang iba't ibang ID at ATM cards na nakapangalan sa iba't ibang mga tao. Napansin din ng mga pulis ang hindi normal na kilos at pananalita ng lalaki. Kasama ng AVSEC Group sa pangangalaga sa airport ang Bangsamoro Security and Intelligence Service, Civil Aviation Authority of the Philippines Security and Intelligence Service o CAAP CSIS, Military Police ng 6th Infantry Division at Philippine Air Force Tactical Operation Group 12 o PAFTOG 12. Ayon kay PNP AVSEC Group Director Brigadier General Jay Cumigad, mabilis ang naging aksyon ng kanilang tauhan, kaya't napigilan ang posibleng banta sa seguridad ng paliparan at kaligtasan ng mga pasahero. Kasabay nito, nananawagan si Cumigad sa publiko na manatiling mapagmatyag at agad iulat ang anumang kahina-hinalang aktibidad sa loob at paligid ng mga paliparan. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.